Hi guys! Akyat kami ngayon ng Namabalan. Ulit. Ensayo ng ahon para sa Batang Penoy.
Bagong bike niya. Pero luma na yan.
Ito,
<laughs> Pang batang Penoy.
oh. Ang Batang Penoy ito guys.
<laughs> Wala yung mga kasama natin. Ay nako.
Ito sila. Meron ata si Kurt eh.
Sana.
Hindi, meron si Kurt. Ito kanina.
Saan?
Kain ata.
Nakita mo?
Oh.
Ensayo days na naman tayo mga boss. Whew. Namabalan ulit. Pang-apat. Pahinga ka pang lima. Ibaba mo na para pahinga ka naman na pang lima.
Hi guys, welcome back. <laughs> Bingo.
Hi guys! <laughs>
Shout out kay Akong, baka umaahon ka ngayon sa Big 3.
Alala naman ng big tree sana tayo pero di natuloy kasi yung bike ni Daddy.
<laughs>
<laughs> Tapos natuloy tayo sa ano? Sabi yung gabor-gabor.
Gabor-gabor.
<laughs>
Hi guys. Bili muna tayo ng pagkain guys kasi hindi ba ako kumakain. Baka di na tayo makauwi. Alright. So, hey, <laughs> vlogger tayo ngayon. Ahon tayo ulit mga idol. Sakit na ng hita ko. Uy!
Oh, tricycle oh.
Sayado! Alright mga idol, ayoko na. Ha! Ano, dito lang tayo. Chillin. Nature lover. Kaya magandang shoutout. Shoutout sa'yo ko ah, Lloyd Pantonia, tsaka Rich ko Udarbe. Tsaka ayun, Renz Ray. Eh, salamat sa pagpakopya kahapon.
Last one, Kurt. Lakas na bata to.
Kaya eh.
Hindi talagang masipag din talaga to. Kaso lang sumusuko. Dapat ma-develop yung ano niya, fighting spirit.
Matiis.
Oo. Yan, last na rin si Bing. Sige, Bing. Tiis lang. Last, last.
Agak, nandun ka.
Nice, Kurt. Sagad, Kurt.
Last one.
Nice sprint. Okay na. Pahinga ka na, Kurt. Ganda ensayo ni Kurt ah. Ganado.
Sipag.
Magbuko tayo mamaya, Kurt.
Mas wag na.
Oo, tama lang yan. Tama lang yan. Normal lang yan na malaspag. Good job, good job. Todo mo, todo mo.
Sprint!
Sige, baba. Tayo. Kulang yung ano mo, tatlong ikot lang. Yun, tapos na yung ensayo namin, mga boss. 10 ahon. Lakas ni Ading Kurt. Kompleto namin yung 10. Uwi na kami. Ito maglalaban na naman ako. Yo.